Ayan, sobrang ulan mga kabidyo's. Dito tayo sa may part ng Meralco. Ayan. So, masikipan na naman ang traffic natin mga kabidyo's. Ayan. Dito sa may part na to, dapat laging nasa kanan yung mga, bigyan natin ng space yung mga nakamotor para hindi sila kumakalat. Ayan, katulad niya na. Dapat bigyan natin ng space dyan sa gilid. I-set natin na parang yung nasa bike lane. Para, ayan, continuous lang sila dyan sa gilid na yan. Hindi yung pagka, di ba, pagka maliit doon sa gilid doon sa kanan, nandito sila sa gitna, meron doon sa kabila doon. So kapag ka open dyan, ayan, sama-sama sila dyan. Kaya laging bigyan natin ng space yung mga nakamotor dyan sa gilid. Nakamotor, nakabike, dyan na sila, sama-sama na sila. Huwag niyong masyadong igit-git dyan sa gilid kasi para hindi sila kumalat. Ayan. Kung pwede ka namang magbigay ng space dyan sa kanan, why not, di ba? Ayan, o. Give way lang. Ayan. Laging i-open natin yung kanan, huwag nating sakupin kasi dadaan at dadaan yan dyan. Kung isara mo man yan, ayan, katulad yan, sarado na yung nasa kanan. Dito yan sa kabila lalabas. Ayan. Lalabas at lalabas yan mga kabidyo's. So, give way lang para sa mga nakamotor natin. Kasi nagmumotor din ako. Alam ko yung mga diskarte ng mga ganyan. Huwag nating i-block yung nasa right side. Ayan.